Fatima? Ingat ka lang. Ah, sige po, tignan po natin. Pa? Irereto? Ah, okay. Sige. Talaga? Sige, gawa natin ang paraan.
What?
<laughs> Balita? Na, paano mo sure na kung nandun pa yun? Eh, paano kung umalis na or what? Tapos babalik na rito? Babalik na rito? Ay, pinag-transfer mo siya?
Fast forward.
Paano na wakwak yun?
2 hours later.
At dito, kinokontak na niya ang nag-post sa Facebook kasi on the way na raw ang pet transpo. Nagpasama na siya pauwi sa kanila kasi mukhang magtatagal pa ang pet transpo. Sa bahay na lang daw niya hihintayin para maalagaan muna at malapatan ng paunang lunas ang kuting.
Naantig talaga ang puso ko bilang kapwa pet lover. Sobrang bigat sa pakiramdam makakita ng mga hayop na naghihirap, pero nakakataba rin ng puso na may mga gaya ni ate. Taong may malasakit, handang tumulong kahit hindi kanila. Bihira na lang ngayon ang mga ganitong tao, yung hindi lang basta nag-aalaga, kundi yung ramdam mong may tunay na pusong nagmamahal. Naibahagi din niya na dati ay may alaga siyang pusa, pero nasa ex niya na ngayon at ayaw nang isauli sa kanya. Masakit na nga na mawala pero mas masakit kapag alam mong buhay pa at hindi mo na lang muling mahahawakan. May mga pusa rin daw siya dati na minahal ng buong buo pero kinuha na ng tadhana. Sa kabila ng lahat, hindi niya binura ang alaala ng mga ito, naka-wallpaper pa rin sila sa cellphone niya, isang paalala kung gaano kaganda at kalalim ang pagmamahal niya sa kanila. Sana dumami pa ang mga taong tulad ni ate, yung hindi lang nag-aalaga para masabing may alaga, kundi yung may pusong kayang magmahal, mag-alaga, at magdamdam gaya ng isang tunay na magulang. Dahil sa bawat mabuting gawa gaya nito, napapaalala sa atin na may mga puso pa rin sa mundong kayang marinig ang hinaing ng mga nilalang na walang boses.
Karate nila. Di ko alam kung bakit yan. Dito? Ay, dito lang. Oh, sige, kape-kape na lang tayo.
Dito iaabot na niya ang bayad pero hindi ko na tinanggap.
Hindi, ayaw mo na, ayaw mo na, may helmet ka lang, helmet. Hindi, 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 hindi.
Sa kabutihang ipinakita niya para sa isang munting kuting, ang maliit kong tulong ay walang katumbas.
Helmet, ayaw mo na, ayaw mo na. Deserve mo yan kasi mabait ka. Sige na, sige.
Sa panahon ngayon, bihira na ang taong may ganitong malasakit.
Hindi, hindi. Ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na.
Kaya kung kaya mong mag-abot ng kabutihan sa kabutihan, bakit hindi?
Sige na, sige na. Baliktarin mo na lang ako. Sige na, sige na, sige na, sige na. Ayaw mo na, ayaw na. Oo nga, no. <laughs> Sakto lang, vlog-vlogger lang. Shout out ka. Shout out na. Kanino, kay Crush? <laughs> Ha? Ayaw mo na, ayaw mo na. Sige na, basta update, update na lang tayo. Ayaw mo na. Sige na.